Ulam namin is kabetching, tuyo. Sarap sana to pag puting kanin eh. Ano to?
Salat.
Salata. Kanya?
Anong klaseng salata yan?
Alis, yung, yung,
Ano ba ito?
Maraming, maraming tuyo ka pa ba na ganito? Ano ba yung salata na ito? Ano ba to?
Dirdir.
Dirdir?
Ay, hindi. Bagdono, bagdungit.
asan yung ano?
Yung.
Yung soft drink?
Ayun o. Sa baba. Mamaya ako. Ano yung kakain tapos mag-soft drink?
Kain muna. Wala sila.
Sarap.
Alas singko na kami na ng halian kagabi.
Kahapon? Bakit?
Eh, na, nagbabalot kami ng ano.
Parang na, tapos na wala balat.
Hmm.
Talagang dito yan sa pakali. Kailangan talaga may kanin, may ano. Ang sarap ng tuyo.
Wala nang kabaso-baso dito.
Hmm?
Walang kabaso, walang baso.
Mm. Ito yung tuyo na ano?
Mamaya kapag makakain na talaga.
Ito pala sa ulo?
Hindi. Ang daming hugasin doon. Sabi ko, mauna na ako kasi uuwi kami ngayon eh. Sabi ko.
Hmm. Nakikain ka lang.
Hmm?
Nakikain ka lang.
Mm.
Na.
Nagkain lang.
Ay, nag-iimot-imot na naman dyan. Masasampal ko to.
Sarap.
Nangangamoy single yata ako.
Sino? Niyaya ko siya ngayon. Sabi ko, tara, be, kain. Bata pa kasi ito, thirty-four.
Mm.
Nag- nagkwento siya sa akin ngayon. Sabi niya, asan asawa mo? Sa Pinas daw. Sabi niya, mahal na mahal ako noon. Lagi nag-I love you sa akin yun. Hindi ako pinapalitan na. Sabi niya gano'n. Tapos sabi ko, oh, sana all. Sabi ko gano'n sa kanya. Tapos, tapos sabi pa niya, alam mo, nag, nagkasala sa akin yun. Sabi ko, anong ginawa niya? May naka one night stand daw siya. Sabi ko, wala.
Oh?
Pag ako yun, wala na. Goodbye na. Sabi Sabi niya, tinanggap niya pa rin daw para, para lang daw sa kanilang. Ah, sabi ko ayoko. Tinanggap niya pa rin daw para lang daw sa mga anak. Sabi ko ayoko. Bahala ka sa buhay mo.
Ako nga, twenty-four seven, walang patayan, nakalusot pa rin. Ikasawa ng iba.
Bahala ka sa buhay mo.
Naku, maniwala.
Ganun talaga yung mga chicken.
Inamin daw ng asawa niya na may naka one night stand daw. Sabi ko, ikaw nagpapakamatay ka dito, wala ka namang kaiyutan, tapos siya doon, nagpapakasarap. Sana all, sabi ko sa kanya. Hindi ka ako pwede sa akin yan. Nag-asala ka, goodbye.
Agoy! May nagpaparinig.
Sabi niya, hindi, kasi umamin, umamin naman siya sa akin. Kahit umamin siya, oo, umamin siya kasi nakatikim na eh.
Oo.
Hmm, para matanggap niya, para, para walang makarating sa kanya may magsumbong.
Once na naka... Oo. Once na nakatikim yun, wala na.
Wala na yun.
Sabi ko, wala na, uulit-ulitin pa rin. Nakatikim na eh.
Hmm, galing.
Nakatikim na ng ibang bilat yun, useless mo.
Yung one hundred percent ng mga lalaki sa Pinas, tsamba ka na lang kung may tatlong perfecto.
Bahala kayo dyan. Bahala ka sa buhay mo.
Ganyan siya. Wala na.
Nabusog, nabusog talaga kami, oh.
Mo na Namaos na.
May bago kaming salsa, oh.
Bakit?
Bago.
Bakit?
Sarap. Ang dami kong nakain kanin. Kasi may tuyong escabeche. Sarap.
Vlogger na yan, vlogger.
Ito yung bago namin. Lima na kaming Pinay dito. Bye-bye. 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 At may tinatawagan ako ng amo ko.
Padre!
Oh!